Good morning mga Katinders, MommyTind's nineteen. Kape tayo. Kopiko Blanca Twin. Ayan. At yung aking paboritong biskwit, Fita. So meron na akong quick sharing ngayong morning na to at very busy si Mommy Tins kasi pasukan na. So itong Coke Litro na sample ko, supposed to be the other day ko pa dapat to i-vlog, kaso lang nakalimutan ko, kaya ngayon ko i-vlog para maging aware kayo mga Katinders. Nung the other day, may isang bata bumili ng um, soft drinks, Coke Litro, pero wala siyang dalang bote. So, binigyan ko siya, pero may deposit na ten pesos. Kaso lang, bumalik, pero yung kuya na niya ang nagdala nito. So, di ba may ten pesos ito na deposit. Kaso lang, bibili kasi siya ng soft drinks, another Coke Litro. Pero yung dala niyang bote ay isa lang. Tapos yung dala niyang pera ay forty pesos kasi forty pesos yung Coke Litro ko. So, baka kasi ibigay mo sa kanya uli yung deposit ten plus tinanggap mo yung forty pesos niya, ang ending wala siyang dalang basyo. So, lugi ka na ng six pesos nun kung bilhin mo siya sa wholesaler or sa akin kasi deposit ten. So, ganun lang para maging aware kayo na kapag sinoli niya na may deposit ito pero bumili siya ng another, ay, another Coke litro, ay wala na yun. Parang mawala na yung deposit na ten na yun kasi bumili siya ng bago eh. Okay? So, yun. So, sabi kasi nung bata na babalik na yung kapatid niya at kukunin yung ten pesos. So, saka ko na-explain na wala na siyang babalikan, no? <laughs> Parang ex na wala nang babalikan.